Kausap ko si Mark kanina, saan daw sila sa ano, Kuya Noy?
Hindi ko alam.
Pagtas.
Saan ko?
Ayun.
Oh, sa fo.
Bukid na kasi ito.
Wala pa rin ako nakikitang ano, watermelon.
Watermelon ano.
Gusto ko 70 ka na sa kabila. Doon talaga.
Mamaya. Tayo.
Kala ko mga naghintuan pa kayo sa arko kaya natagalan kayo.
Putik na yan. Eh,
Puta, nagtawag ko sa inyo, patay.
Walang signal na eh. Huling kausap ko.
napunta kami.
Hindi naman siguro ako matatangay dyan, love, no?
Diyan ka.
Okay lang ba ito? Naka-slippers?
Kailangan yan. Linaw oh.
Oh, ikaw, may lumilipad.
Ano? Kunin ko na yan. Cellphone mo?
Ha? Bakit?
Tama nga, Noy. Kumuha tayo dito.
Pwede naman pala kahit walang vest. <laughs> Sabagay, ano rin. Ang ganda, love, no? Dito oh. Love.
Ano meron doon? Bakit ganun? Dito tayo dadaan? May ganda. Aray ko. Tignan mo. Ay, na parang masarap magdaw-daw.
Oh, pwede ka naman magdagawi. Pwede naman, dyan oh.
No, parang masarap magdaw-daw dito, oh. Ay, parang checking pa naman namin sa Wednesday.
Gusto niyo mag-relax ha? Ito pala yung relax natin ha. Uy!
Distressing ba talaga to?
<laughs> Ayan na pala.
Na-video mo.
Ito nga.